Magandang hapon po. Unang-una, na, kami po ay nakikiramay ano, sa pagkakasawi ng inyong anak na si uh, Asia. Natagpuan niyang anak, ah, ang bangkay ng anak ninyo na May sixteen. Kailan niyo po ho siya huling nakita?
Ah, kausap ko po siya nung ah, nasa barko po ako nung sa ibang bansa. Nagpaalam po siya sa akin na mamimiyesta po siya sa papuntang Sampaloc, Tanay Rizal at sa may Pililla, Pililla Rizal, which is sa Niogan daw po yung piyesta doon. Ah, nanghingi po siya sa akin ng pera dahil gagamitin niya nga po plus sa mga panggastos niya. Ah, pinadala ko po siya sa GCash ng four thousand pesos. And then huling message po niya sa akin is ah, kailangan na po niyang umalis dahil hinihintay daw po sila ng mother ng kaibigan niya na pupuntahan niya doon sa lugar. At huling post po niya or ah, message niya is picture po ng isang handa sa lamesa na napag-alaman ko po na yung bahay po na yun is isa doon sa kaibigan niya na pinunta niya sa, sa Pililla Rizal po.
Okay. Natagpuan din ang bangkay niya ng May sixteen din po, ano?
Madaling araw po.
Nasaan po kayo nung, nung sinabi na nagpaalam itong si Asia na may pupuntahan na handaan?
Um, nasa bahay po.
Nagpaalam din po sa inyo.
Di po kasi po huling ano po namin, Mother's Day po.
Ba't hindi po ba sa inyo nakatira ito?
Eh, sa akin po nakatira, opo.
Sa inyo po. Opo.
Nag, ano lang po, nagpunta po kami dun sa bahay po nung kap- mga kapatid ko tsaka nung mother ko po. Piyesta po. Tapos nag ano po kami ng Mother's Day.
Nung May sixteen po, nasan po kayo?
Na dun po sa Bukal din po.
Do, nandoon din si, doon nyo huling nakita ito si Asia.
Sa Malate. Opo. Opo, magkakasama po kami nun.
Opo.
Mga kapatid ko po, tsaka po si Asia.
Okay. Sino po ang nagbigay alam sa inyo yung anak nyo ay natagpuan yung bangkay ng anak ninyo?
Yun din pong dalawang huling taong kasama niya, which is yun din po yung dalawang taong kumuha sa kanya sa bahay.
Yun pong
Saan nyo na po na, napuntahan yung bangkay ng anak nyo?
sa, mo- sa, sa morgue na
Sa morgue na po. Meron na po bang pulis na, na nag-iimbestiga?
meron po dong ano eh, soko, so, soko po.
Maliban po doon sa dalawang huling nakasama ng ah, anak ko po, yung huling dalawang sumundo sa kanya, ayan pa pong nasa post po na yan na sinasabing ano, sila po yung nagbenta sa kanya ng cellphone ng anak namin. Then, uh, ito nga po, lumabas ito kailan lang na sinasabi nga po niya, siya nga po yung napagbenta ng cellphone at itong dalawang tao daw po na to yung nagbenta sa kanya.
Okay. Napagbigay alam na po natin to sa kapulisan.
As soon as na makita ko po yung post ng tao na 'to, dumiretso po kaagad kami doon sa Pililla Police.
Meron pong dalawang nagbenta po ng cellphone doon po sa nag-post nito.
Opo, opo. Opo, gamit po niya yung account ng anak namin, eh, ng anak.
Okay lang po basahin po namin?
Okey lamang po.
Uh, Attorney Dan. Good P M po sa lahat ng mga nagmamahal sa batang namatay.
Sige lang.
Condolences po sa inyo at humihingi po ako ng tawag sapagkat ngayon lang ako magsasabi dahil ako po ay natatakot na madamay pati ang aking mga anak. Ako po ang napagbentahan ng sipi ng batang namatay dito po sa Binangonan, Rizal. Dalawang lalaki po sila ang pangalan nila. Ito po yung nasa post, John Paul Ortega at Nunoy de la Cruz na taga Quisao, Pililla.
Opo.
Yan pong uh, nasa pic, yan po yung Nunoy de la Cruz. Wala po kasi ako makitang pic ng isang lalaki. Do ito po ay nakapublic. At marami po siyang tinag.
Naka-public po 'yan.
Uh, fourteen nakatao po na accounts ang tinag po nito. Sana po kung sino man ang makakita sa kanya, ipag-ibigay alam po agad ninyo sa kinauukulan. Salamat po at pasensya na po kayo.
Yung anak po ninyo, nailibing na po natin na ano.
Nailibing na po yung bata nung Martes po pala.
Wala pong kaaway yung anak ninyo, wala pong
Wala po.
Wala naman po, eh, mabait po
ano.
Na na sobrang palakaibigan po, wala po.
yung batang yun, eh.
Nap araw gabi-gabi puno po yung bahay namin sa dami ng kaibigan niya pumupunta dun.
Alam niyo ho ba yung yung ano, yung pagka, yung pagkamatay niya, ano po, multiple stab wounds.
Opo.
So pag multiple stab wounds, ibig sabihin eh, galit na galit yung <laughs> yung tao.
Yun, ah, isang anggulo po namin tinitingnan is baka po hindi po sa may mga nagsasabi baka daw po kilala or baka nanlaban siya. Hindi po namin maano kasi kung pagnanakaw lang po kasi ang pakay is dalawa kayo or may hawak kayong patalim, kuhanin niyo lang, hindi na ho siguro lalaban yun kung sakali man. Kasi
May nalaman ba kayo, ma'am, na may mga witness na meron pang nakakita sa kanya bago o ano siya?
ah, according po dun sa mga taong nagpapaalam po sa amin, kasi may kumokontak po sa amin na mismo taga Quisao po. Ah, sinasabi po nila is may nakapansin nga daw po sa anak namin ng gano'ng oras. Yung sinasabing oras kung kailan siya huling nakita na nasa tapat daw po siya ng bahay nung kaibigan niya at nagse-cellphone po.
Okay.
Opo.
Yung pong pinangyarihan ng krimen, ano po, distansya po mula doon sa bahay ninyo.
Ah, sa kabilang bayan po kasi kami, katabing bayan po 'yan ng Tanay Rizal, yung Pililla Rizal.
Okay.
Katabing bayan po, opo. Yung pong lugar kung saan siya nakita is along National Road po ng Pililla Jala-Jala.
Okay.
Papunta po sa, ah, barangay ng Quisao.
Sampu siya nakipag, uh, yung pinuntahan niyang handaan, sampu yun.
Sa may ano po 'yan, sa may Niyogan.
Sa Niogan po, nakauwi na po siya.
Pero nakauwi na po siya nung mga lakad nila po na yun.
Ah, nakauwi na siya.
Nakauwi na po so siya. So somewhere around, ah, eleven, eleven thirty po, dun po siya
No, lumabas siya ng bahay. Sabi niyo, nakauwi na siya eh.
Opo, dun po yung nakabalik na po siya ng bahay nun.
Mm-hmm.
Then eleven thirty po yata niyaya po ulit siya nung yung nga po, yung dalawang huling lalaking kasama niya para mag mag mamasyal, maggala.
Nasaan na po ngayon yung dalawang lalaki na yan?
Yun nga po yung per-, ano, unang-unang person of interest nila dahil sila po yung huling kasama at sila rin po yung nagsabi sa kanila, nagpaalam na may nangyari nga po dun sa bata.
Opo. Alam niyo po ba na sila po ay na, na, naimbestigahan ng mga pulis?
Um, sa narinig po namin is nagbigay lang daw po ng testimonya na kasama nga daw po nila si Asia nung gabi po na yon at nagpaiba, nagpababa daw po yung anak namin sa lugar na yon para i-meet up ang isa, isa niya kaibigan.
Mm-hmm.
At nakinausap ko rin po yung kaibigan niya na yon na i-meet up po niyo sa lugar na yon at ang sabi niya po sa akin is, oo, may usapan daw po sila na magkikita sila na anak namin pero sixteen po ng umaga, hindi po sixteen ng madaling araw ng three.
Oh.
So bali, ang nakikita ko po is, uh, siguro po pumunta na doon ang anak ko kaagad ng umaga dahil mahilig po siya mag-sleep over sa mga kaibigan po niya. According po doon sa bata na pupuntahan niya po doon, nag-miss call pa daw po si yung anak namin ng somewhere around three oh five. Pero hindi na po niya nabasa or yung message dahil tulog na siya ng alas dose. So hindi na po niya alam na nandun po pala yung anak namin, hinihintay siya sa labas.
So malaki po ang posibilidad na kasama niya yung dalawa ng mga oras o na nangyari yung uh...
Ah, sa test Sa testimonya po nila daw is, uh, binabalang nila doon yung anak namin at umalis na sila.
Magandang hapon po.
Opo, magandang hapon din po, Attorney. Uh, I will give uh, the assurance na uh, tututukan natin yung uh, kaso. And uh, likewise siguro, ang uh, initial na gagawin namin, magpapababa kami ng uh, karagdagang investigador para tulungan yung uh, mga investigador ng uh, Pililla para sa agarang uh, pagresolba dyan sa kaso.
Meron din po kami nakukuha mga impormasyon dito tungkol dun sa cellphone na, na may
Opo.
Opo.
meron nakabili ng cellphone nung pinaslang na bata at uh, siya ay pumunta sa, sa social media at humihingi ng tawad o anuman. Uh, kaya po uh, pak- pakitutukan po itong impormasyon na ito, no? Isama na po natin.
Opo, ako na po mismo ang uh, tututok dyan sa kaso. Opo. Isasama po natin yung sinabi niyo uh, uh, regarding dun sa telepono, dun sa investigation natin.
Opo, General, kasi uh, nakita nyo naman po, nandito po yung, uh, yung ama at uh, ina ng bata at uh, umaasa po sila na makakakuha ho sila ng hustisya tungkol doon sa pagkamatay ng kanilang anak. Ang aming sinasagawa na ma- matulungan po sila.
Anak ko pa po, pati yung mga pinsan po niya.
At umaasa po kami na matutulungan nyo po sila, General.
Opo, opo. Opo, makakaasa po kayo. Opo. Papababa ako ng karagdagang investigador para tulungan yung mga investigador ng Pililla.
General, uh, suggest ko na lang po, ano, humingi na po tayo ron sa cybercrime uh, unit po ng P N P. To, kasi meron ho involved dito na, na cellphone eh.
Opo, opo. Kasama po yan sa gagawin ng uh, mga investigador natin. Opo, opo.
Yun po magandang link po eh. Pagka nakuha po natin yung uh, link na tungkol dun sa cellphone eh. Kasi malamang dala niya nung bago siya nasawi o dala po niya yan eh.
Opo. Nawawala po yung cellphone nga ng bata.
Nawawala yung cellphone niya eh.
Opo.
Opo, kasama po yan doon sa iimbestigahan natin.
Lumalabas na, na. Sige po, maraming salamat po, General.
Verify na po ba kung kanino yung sasakyan?
Um, sa tingin ko po nalaman po mismo nila yung plate number doon po mismo sa dalawang kasama nga po ng anak ko.
Mm.
Dahil da inimbestigahan po nila kung anong sasakyan yung ginamit, anong plate number, sino nagda-drive, yun nga po.
Yes po.
Kaya sa tingin ko po doon po nila nakuha yung plate number po na yun.
Ito pong dalawang to, ma'am, matagal na pong kakilala ng anak ninyo ito? Yung dalawa?
Hindi ko po kasi kilala yung opo, yung driver.
Hindi nyo kilala.
Yung pong pa, ah, pinagtanong po namin, kakaunti lang po nakakakilala or halos wala po nakakilala sa mga kaibigan po ng mismo ng anak ko.
Pero yung opo.
Pero yung Jeremy daw po, yun po yung kakilala po nila.
Yung Jeremy po. Opo.
Doon sa pinuntahan nilang handaan, alam, kilala nyo po ba yon?
Ah, kilala po niya.
Pero kayo hindi nyo po alam na.
Hindi ko nagpaalam lang po siya is pupuntahan niya po yung piyesta sa mga kaibigan niya. Yun lang po yung paalam niya sa amin.
Sige po sir, tutukan na lang po natin yung isasagawang investigasyon.
Opo.
Oho.
Opo.
Si Asia po, nag-aaral pa o ano?
Kaga-graduate lang niya po ng senior high school.
Graduate.
Lagi po na pinag-uusapan niya yung mga plano niya sa college, sa future niya. Kaya nakakalungkot, napakarami. Mahilig po siya mag-set ng goal sa buhay at sa nakikita ko po ginagawa po niya lahat para kaya sobrang panghinayang po.
Mm. Ah, meron po ba kayong mensahe dun po sa gumawa po nito sa inyong anak?
Ah, siguro po is, ah, kung may konsensya man po sila pero <laughs> sa tingin ko sa ginawa nila sa isang bata walang kalaban-laban. Sa tingin ko po parang wala na sa kanila yun. Pero kung just in case man po na tulad nito nag-post na to na nakukonsensya siya, sana rin po yung mga mismong gumawa nito sa bata, i-surrender na po nila yung sarili nila.
Asahan nyo po, tutulungan po namin kayo.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po.